Linya kayo ng magsasaka. Pero nakatayo ng sarili safety and security company.
Kapag tayo nagninegosyo, two to three years siguro survival mode yan.
May particular ba nangyari during this two to three years na sinubok ka talaga ng negosyo mo?
Pag angat ko ng telepono at naririnig ko yung background, sigawan, yun ang isang unang-una kong hindi makakalimutan.
I-expect mo na na pag nagsimula ka ng negosyo, magdurusa ka talaga.
This episode is sponsored by the four-day M B A. Register now and master the fundamentals of becoming a successful businessman this coming November fourteenth to seventeenth, twenty twenty-four.
Kamusta mga kabayan? Coach Mix Jose here and welcome sa panibagong episode ng M I X Connects, collaborating and connecting with people of success and influence. And today, may kasama tayong napakahusay na negosyante. Dati siyang magsasaka, pero nakatayo siya ng sarili niyang safety and security company. Kaya nito ang tanong, e paano niya nagawa yun? Paano nga ba na sa dalawang dekada na nagtatrabaho ka sa isang kumpanya na makakapagsimula ka ng sarili mong negosyo, pwede pa ba after two decades of working? At paano nga ba makakatransition at makakapagsimula ng sarili mong kumpanya? Dahil sigurado ko sa larangan ng pagtatrabaho at sa larangan ng pagnenegosyo ay may matututunan ka sa C E O ng Safety Zone, Mister Jun Maganda.
Hi, uh, mga kabayan, kumusta kayo? Nandito ako ngayon kay Coach Mix.
Ano yung background mo bago ka naging negosyante?
Ang background ni Jun Maganda ay isang taga Leyte, Tacloban, sa Region eight. Ang family namin ay isang farmer. So, meron kayong mga sinasaka doon bago po ako mapunta ng Manila. Napunta naman ako ng Manila dahil nung nawala na yung mama ko, namatay siya. So, hindi kami maasikaso na ng tatay ko. So, kinuha ko ng mga kapatid ko dito sa Manila.
So, linya kayo ng magsasaka.
Yes.
Naalala mo pa?
Yes!
Then ano yung parang naituro sa'yo ng pagsasaka dati na nadala mo ngayon sa negosyo mo?
Yung naituro o naitulong sa akin bilang isang magsasaka ay yung sipag at tiyaga at determinasyon para umunlad ang buhay.
Hmm.
Kasi alam naman po natin na ang isang magsasaka ay hindi basta-basta ang uri ng trabaho o pamumuhay.
Oh.
Kasi andyan yung maghapon ka nabibilad, nakuulanan ka, at aalagaan mo yung pananim mo para mas maraming maging ani. Mula namulat po ako hanggang mag-second year ako doon eh.
And ano ang nagpa-inspire sa'yo? If you don't mind me asking, ano yung, ano yung reason ba't nawala si mama mo?
Sakit din, nagkaroon siya ng sakit. Alam mo naman sa probinsya, hindi basta ma-diagnose kung ano yung naging totoong sakit. Basta ang naging sakit ng mama ko is masakit ng ulo.
Hmm.
Pagdating sa ospital, tinatanong ka, interviewin ka ng doktor kung anong nararamdaman mo. Pag sinabi masakit ang ulo, binigyan ko paracetamol. Parang ganun. Ganun, ganun lang ano sa probinsya dati. Ayaw ko lang ngayon.
Kasi ilang taon ka nun?
Hindi ko matanda kung ilang taon ako noon. Basta grade five ako noon kasi doon nag-graduate ako elementary, tatay ko na yung kasama ko sa stage, hindi na yung mama ko.
Kasi iba ang upbringing din talaga kapag dalawa ang parents na alam mo yun, natutukan talaga ang bata.
Tama po.
And how is it like nung panahon na yun, nung grade five ka, ano ang buhay ng grade five na nawalan ng magulang?
Napakahirap ang buhay nun kasi mula na wala ang mama ko, naging sakitin ako niyan. Na yung tipong dumating ang pagkakataon o time na hindi mo mabuhat ang kutsara dahil sa panghihina. Nanghihina ka, ayaw mo kumain, parang na-depress. So, di ako nakakatulog na hindi siya katabi. So, nung nawala yon, parang nag-iba talaga ang mundo. Parang namayat ako, nanghina, naging sakitin. Nung nag-high school ako, hindi ko natatapos yun. Nakadalawang first year yata ako hindi ko natapos. Kasi lagi nagkakasakit.
So ganun pala talaga ka-importante ang pagmamahal ng nanay sa anak, no?
Sobra.
Na kapag nawala, iba ang magiging epekto sa bata. But siguro, there are things na naituro sa'yo ng nanay mo na kahit nawala siya, nadala mo sa Maynila. Ano yung sa tingin mong number one lesson na iniwan sa'yo ng nanay mo before siya nawala na sa tingin mo nadala mo hanggang ngayon?
Isang natatandaan ko sinabi ng mama ko bago siya mawala. Kahit na mahirapan ka, huwag kang mawawala ng pag-asa. Tuloy mo yung ano ang gusto mong marating. Kung sa tingin mo tama ang ginagawa mo, huwag kang mag-hesitate na gawin yan kasi alam mong tama.
So ngayon, nagsimula tayo sa Leyte bilang magsasaka.
Mm.
Tapos pumunta ka ngayon sa Maynila.
Mm.
Anong pangarap ang bit-bit-bit-bit mo noon? Na negosyo na ba ang iniisip mo noon?
Ang tumatakbo sa isip ko noon, actually halos wala kasi since galing ang probinsya, pupunta ako dito para hindi ganun maging sakitin dahil sa ginagawa niya sa sakahan. So ginawa ng mga kapatid ko, pinadala kami dito para yung pang-araw-araw na ginagawa, iba na. So ang baon-baon ko lang noon is makapagtapos ako ng pag-aral. About dun sa negosyo, wala pa sa akin yun kasi hindi pa ako ganun ka ano mag-isip. Sabi ng magulang ko na dapat magtapos ako ng pag-aral dahil pag meron kang natapos, meron kang may pagmamalaki pagdating ng araw.
Nakagraduate ka. Ano yung naging line of work mo?
Naging line of work ko una, parang nag-graduate ako ng vocational. Natapos ko isang uh, electronics and computer technicians.
Mm.
Kasi yun yung time na, nung panahon ko, yun yung nauuso, yun ang about technology pa lang. So since ako mahilig ako sa technology o mga pagnangalikot ng mga electronic parts, kaya yun ang kinuha ko. So after ko mag-graduate, nagkaroon ako ng O J T sa isang computer shop. And then, computer shop na yon, nag-close kasi hindi nakasabay dun sa mga kakompetensya niya. Uh, na-recommend naman ako sa isang security system company sa Makati. Yun yung naging line-up ano ko, about security system din.
Dito sa trabaho mo sa computer shop, may naalala ka ba nangyari noon nung sa computer shop na Sa tingin mong may matututunan ng tao?
Meron. Ang natutunan ko doon during pagtatrabaho sa computer shop is yung dapat laging on time. Kasi kapag lagi kang on time, mas marami kang magagawa sa maghapon. Kapag naandun ka sa oras ng trabaho, kumbaga hindi mo ma-miss ang mga dapat mong gawin kasi yun yung tatakdaan ka ng anong oras ang pasok, anong oras ang break time, anong oras yung out nyo sa trabaho.
Hmm. Pagkatapos natin dito sa computer shop, dito ka na nagsimulang mapunta sa totoong larangan mo.
About security system din sa isang company sa Makati. Bilang isang technician, ang scope namin is to maintain at to install ng mga security system ng mga financial institution like yung mga bangko at saka mga pawn shops, mga warehouse.
Ilan taon ka doon?
Matagal po tayong naging empleyado na, hindi nagkakamali, nineteen years po tayo doon.
Tagal.
Matagal.
Ibig sabihin, minahal mo rin talaga yung kumpanya and maaaring marami ring naitulong at naituro sa'yo itong company na to.
Oo naman po, uh, bali minahal ko siya, itinuring ko siyang sa akin, ang company na yon. At naging pamilya kami doon sa company na yon, kaya rin ako nagtagal. Although hindi ganun kalaki ang sweldo, pero masaya ka sa ginagawa mo kasi yun ang gusto mong larangan ng trabaho. Although hindi ako nineteen years na naging technicians. Mga after two years siguro, naging operator muna ako. Parang kumbaga noon wala pang call center dito. Parang call center din yun na kung saan kami ang tumatanggap ng mga activity ng alarm doon sa mga kliyente namin.
So, doon ka nahasa sa trabaho mo.
Oo.
Siguro sa, sa nineteen years, ang dami mong natutunan doon sigurado. May mga From nineteen years sa corporate, ngayon naman, tumalon ka sa pagiging negosyante.
Sobra.
Paano to nangyari yung transition?
Yun naramdaman ko during transition na yan. Napakahirap. Akala natin mga napakadali lang magnegosyo. Pero hindi pala. Doon mo mararamdaman kung bilang ikaw na ang nagpapatakbo. Kasi dati nung ako ay isang empleyado, parang madali lang ang trabaho kasi alam mo kung ano ang direction mo.
Tama.
Ito yung scope mo, tutok ka lang dyan.
Mm.
Now, kung ikaw na nagpapatakbo ng sarili mong negosyo, lahat na yan aaralin mo. Lahat na yan mula dun sa pag-purchase, sa pag-install, kakausapin mo yung mga tauhan mo, yung mga supplier mo. So, aralin mo yung negosyo mo na yan para lang tama ang maibigay mong presyo. Kaya syempre, hindi lang naman ikaw ang nag-iisang may ganyang negosyo.
Mm.
Sigurado magkakaroon kang competitor.
Tama.
So, kailangan mong tingnan din kung paano ko siya malalagpasan o ano ba ang strength nitong competitor ko. So, aaralin mo yon. Kaya, kailangan magsusunog ka ng kilay dyan at kailangan mo mag-invest sa sarili mo para mas lalo ka pang matuto.
Ilang taon tong sunugan ng kilay na to?
Naku, masasabi ko nung time na yan, siguro two to three years.
Sunugan talaga.
Sunugan talaga yun kasi that time nung ako ay nagsisimula, wala pa mga business coach eh. Tulad ngayon na meron kang makikita online, ano, pwede ka na mag-inquire o pwede ka na magpa-coach. Doon wala. Kailangan mo mag-try and error. Kumbaga, ako, subukan ko yung strategy na to. Pag hindi gumana, ops, out ka na, isip ulit ng panibago.
Tama.
Ngayon, pag ito gumana, ops, kikik kita kasi gumagana ka. Tapos, ano ka naman ng ibang strategy. Hanggang sa lahat ng Naging okay, tatabi mo lahat ng hindi, iiwan mo na yan para hindi mo na maulit.
Hmm.
So kumbaga, kapag tayo nagnenegosyo, two to three years siguro survival mode yan. Yung tipong hindi mo isipin yung kita.
Okay.
Iisipin mo lang na makasurvive ka at meron kang mapasweldo sa tao. Kasi kailangan ang tao din, unahin mong intindihin mo yung sarili mo. Kailangan bigyan mo sila ng halaga. Kailangan mapasweldo mo sila bago ka sumweldo. Uuwi yung empleyado mo, ikaw nasa opisina pa maiiwan kasi magtatrabaho ka pa para sa kinabukasan. Talagang matindi po ang naging sunugan ng kilay dyan.
Two to three years, no? Anong may particular ba nangyari during this two to three years na sinubok ka talaga nung negosyo mo?
Mayroon, actually hindi naman ganun kahirap. Ang isa lang siguro na masabi, Coach, na pinakamahirap is yung mayroon ako nag-isang kliyente na gusto niya ipa-identify sa akin ilang peraso magagamit. Kasi syempre kung mag-install ka ng fire alarm, ng C C T V, kung ano mang system yan, gagamitin mo ng wire, gagamitin mo ng materials. So parang nung time na pinapa-itemize na sa akin yun, parang nagkaroon ako ng clue na sandali lang, parang baka kinukuha lang ako ng idea nito, tapos ipagagawa sa iba. So kaya ang ginawa ko that time, hindi ako pumayag na pati isang, kumbaga hanggang sa ultimo tornilyo kung ilang magagamit is, hindi ko ginawa. Nakipag-meeting ako sa kanila, nasabi ko, iwawan lot ko ang ibang materials. So doon kami nag-arrive sa usapan. Kaya dapat kayo mga nagnenegosyo din, ay magkaroon kayo ng hindi basta po iralin natin yung init ng ulo. Kailangan kung kinakailangan makipag-usap sa kliyente, kausapin nyo para simula pa lang maging maayos na ang relationship nyo. Kasi hindi tayo dapat nagiging transactional. Hindi lang tayo yung sa kita-kita. Dapat yung relationship natin dun sa kliyente ay maayos. Hindi yung basta makuha ko yung project, gano'n na lang. Kaya doon bumabagsak yung iba na mga nagnenegosyo kasi ang gusto nila kita lang.
Hmm.
Hindi nila inaano kung ano yung value ng mapuprovide nila doon sa kliyente.
Kaya kayo na mga negosyante dyan, nakuha lang ng kuha, mahirapan kayong umasenso niyan. Kasi panay sarili mo lang iniisip mo eh. Hindi pwedeng ganon. Tandaan nyo, sa pagnenegosyo, there should always be a win-win scenario, meaning babayaran ka sa produkto at serbisyo mo. Pero make sure na masasatisfy yung kliyente mo. Pag walang satisfaction, remember, walang return. Hindi babalik sa'yo yan. Papayag ka ba na parati kang cost of new customer acquisition ka lagi? Ibig sabihin, parati ka na kumukuha ng bagong customer, eh doon yung mahal eh. So sa mga negosyanteng mga hindi nag-iisip ng panalo ka at panalo sila, yung customer, ah, malulugi kayo. Kaya sa inyo na mga nagbabalak magnegosyo, tatandaan nyo, sumerbisyo kayo ng maganda kasi diyan na talaga kukunin yung longevity ng company nyo. As we end this, do you have any final or last message sa mga tao dito, sa mga audience dito, na mababaon nila, madadala nila sa tagumpay nila sa buhay at sa pagnenegosyo?
So, ang mai-advise ko doon, lalo na sa mga nagbabalak na magnegosyo, commonly kasi iniisip natin yan na pag nagnegosyo ka na, hawak mo na yung oras, wag na wag niyong iisipin yun kasi hindi po totoo yun. Kapag ikaw may nagpapatakbo na ng sarili mong kumpanya, kung kailangan mag-ano ka ng eighteen hours, sixteen hours, gagawin mo yon. Dahil yan yung pagiging entrepreneur dyan talaga. Susubukin ang pagkatao mo dyan. Kumbaga, kung kayo nagbabalak na magnegosyo, hindi ko sinasabing huwag kayong magnegosyo. Hindi ko rin sinasabi na maging empleyado lang kayo habang buhay. Basta siguraduhin mo na kung anong papasukin mo, gusto mo yan. Kasi pag gusto mo yan, hindi ka basta-basta mapapagod.
Maraming salamat, Jun, sa oras mo ngayon. Naku po, Jun Maganda, ang C E O ng Safety Zone. And saan ba namin ikaw marireach kung, for example, kasi eh ako, kliyente mo ako eh. Kung makikita lang ng mga audience natin yung mga camera dito sa opisina, anak ko, alam niyo, pati ho sa bahay namin. Lahat ho gawang Safety Zone yan. So, paano ka ba nila makakakontak?
Ah, kung gusto nyo kami kontakin sa Safety Zone, nandito po ang contact number namin sa baba at saka yung email address and, ah, page namin.
Ayan mga kabayan, naku, napakaganda ng conversation, di ba? I hope marami kayong natutunan sa bagong episode ng M I X Connects, collaborating and connecting with people of success and influence. Sana may natutunan ka sa istorya ni Jun Maganda at sana maidala mo yan sa sarili mong negosyo at sa sarili mong tagumpay sa buhay. And if you want more content like this, make sure to follow us on all of our social media platforms. See you on the next episode.